Atin po, when we are preparing sa retirement natin, it's not easy, it's hard. Alright, Believers, pag-usapan naman natin tungkol sa retirement. Sino po dito ang nagre-ready na sa retirement? Maybe nasa 40s ka na or 50s or bata ka pa lang pero gusto mo nang mag-ready sa retirement. Alam mo ba na nagpi-prepare ka pa lang, may mga hadlang na. Then pag gine-execute mo na, meron din mga hadlang. Pero dapat labanan natin lahat ng hadlang sa retirement natin. Let's go, let's go. Okay, ganito, Believers, pag-usapan natin ha. Gusto ko tong kuhanin ang istorya sa Old Testament. Remember, nung si Noah, ginagawa niya po ang ark. Doon tayo mag-base ng pag-uusapan natin. Okay? Ready? <laughs> Ready na tayo. Kape tayo para maganda pag-usapan natin ngayon habang tayo nagkakape. Gusto ko pong ipakita sa atin, ano ba yung mga pinagdaanan ni Noah nung piniprepare niya o ginagawa niya yung ark? At paano niya napagtagumpayan. So, ganun din po tayo. Gusto ko, dalhin ko kayo sa journey ng habang tayo ay nagpi-prepare, ano yung mga pagdadaanan natin, pero mapagtatagumpayan din natin para maging masagana retirement natin. Remember, sabi nga po nila, it was not raining when Noah built the ark. Nung ginagawa niya po yung ark, wala namang ulan. Hindi bumabagyo, pero he was preparing it. Okay? So, nung ginagawa niya po yon, ang iniisip ng tao, number one is very untimely, not needed. So, nung nagsusukat si Noah, ginagawa niya yung ark, sabi ng mga tao, why are you doing that? Ano kailangan ngayon yan? Umaaraw nga, di ba? Imagine that. Imaginein mo kung everyday naririnig ni Noah yon. Kung ikaw nakakarinig ng ganun, itutuloy mo pa ba ang paggawa ng ark? Maybe, baka hindi na, ma-discourage din tayo, di ba? Pero si Noah, tinuloy niya. So para sa atin, sa buhay natin ngayon, maybe nasa 20s ka pa lang, nasa 30s, and you are still young. Gusto mong mag-ipon. Pero minsan naiisip mo o sinasabi sa'yo ng mga tao, it's very untimely. You're still young, mag-iipon ka na. Bata ka pa, magka-Kaiser ka na. 20s ka pa lang, 30s ka pa lang, mag-iipon ka na for retirement. Not needed. Hindi natin kailangan. Isa yan sa mga obstacles sa paghanda natin sa retirement. Alam niyo, nung nasa 20s ako, nagturo po ako, siguro nasa 22 years old ako. Nag-start ako as a public school teacher.
Sumagi din yan sa isip ko eh. Diyan din ako kumapit eh. Sabi ko, untimely, bata pa ako. Hindi ko pa siya kailangan ngayon. Pero mali po pala yon. So pag tayo ay naghahanda sa retirement natin, mali na entertain natin yung thoughts na very untimely, not needed. Okay? Ang isipin mo, maganda magsimula ako ng maaga and it's very needed. It's badly needed to start your retirement while you are young. Unang-una para affordable lahat ng sisimulan mo. Imagine mo ganito ah. Sa Kaiser, mag-focus tayo sa Kaiser. Pag bata ka po, from 10 years old to 40 years old, ang plan mo is, lowest is 2,647 only. Pero pag ikaw po ay napunta na sa ibang bracket, habang tumatanda ka, nagiging mahal po ang payment natin. Okay? So imagine kung gaano yung advantage ng nagpi-prepare ka, sabi ng iba, untimely, pero it's very timely para affordable. Lahat ng bibilin mo, lahat ng ihanda mo sa retirement mo, pag nag-start ka ng earlier, mas convenient sa'yo. Alright? So second na pinagdaanan po ni Noah, when he was building the ark, nobody was doing that before. It was not common. Wala pang nagtayo ng ganong ark that time. Hindi common. Kaya hindi familiar. Hindi, kaya sabi ng mga tao, ba't mo ginagawa mo yan, Noah? Ikaw lang naman nakaisip niyan. That was the first time na merong gumawa ng ganong klaseng ark. Hindi siya common. Parang sa retirement natin, di ba? Pag sinabi mo sa pamilya mo na bumibili ako ng lupa para sa aking retirement, sabi nila, it's not common. O pag sinabi mo, nag-i-invest ako para sa future ko, hindi ka nila maintindihan, di ba? Because it's not common. Misan nga sa pamilya, baka ikaw yung first na mag-invest. Sa pamilya nyo, baka ikaw yung first na magkaroon ng Kaiser. Sa pamilya nyo, baka ikaw ang first na bumili ng property. Hindi siya common. Pero kahit hindi siya common, kahit na hindi ka maintindihan ng family mo, ituloy mo pa rin. Second na hadlang yan sa paghahanda sa retirement natin. Yung hindi siya common, hindi pa siya nagawa before. So, mas maganda, simula mo sa pamilya nyo ang pag-iipon. Alam nyo, sa family namin. So, nung nag-start ako mag-Kaiser, dumami na kami. Sumunod na yung kapatid ko, pamangkin ko, pamangkin ko, pamangkin ko. Sunod-sunod na. Hindi siya common dati. Hindi namin naririnig ang Kaiser. Hindi kami familiar. Pero when I started it, marami nang sumunod. Kaya simula mo sa pamilya nyo. Maybe hindi common yung emergency fund, parang baduy, parang hindi siya ba, para sa bokabularyo, parang never heard. Pero ituloy mo pa din. Baka sa pamilya nyo, ikaw yung maunang magkaroon ng emergency fund. Sumunod yung mga kapatid mo, sumunod yung mga kamag-anak mo. So pag nagkaroon ng emergency, mapayapa pa din pamilya natin. Alright? So third, pero bago yan, magkape muna tayo, Believers.
And announcement ni Rockstar sa lahat ng mga may edad at gusto natin maganda sa retirement natin, pwede ka pong mag-join sa aming community, IMG Rockstar. And of course, kung gusto mo magkaroon ng Kaiser, like kung binabanggit, 3-in-1 po yan, may healthcare, life protection, investment. PM lang sa personal FB ko. Yan po ang personal FB. Try mo ngayon, ako po ang tatawag sa'yo. Let's go, let's go. And number 3, nung ginagawa po ni Noah ang ark, third, not the priority that time. Hindi siya priority. Maybe may other work, baka harvest time, baka kailangan magtrabaho ni Noah para kumita siya. Hindi siya yung priority, pero hindi yun inintindi ni Noah. Iniwan niya kung ano man ginagawa niya, kung ano man ang dati niyang work, iniwan niya yon. Basta naging priority niya ang pagtatayo ng ark. So maybe sa atin, minsan hindi natin to priority, di ba? Pag sinabi mo, magpe-prepare ako sa retirement, maraming magsasuggest sa'yo, hindi yan ang priority. Dapat makapag-travel ka muna. Dapat makabili ka muna ng ganito. Di ba merong standard yung society ngayon eh. Kailangan nagfe-flex ka ng car, pinaflex mo yung bago mo mga damit, pinaflex mo yung travel mo. Nakakahiya na 1 year na wala ka pang been here, been there, or mga selfie mo. Yan ang priority ng tao ngayon eh. Makapag-travel, makapag-flex sa social media. Pero hindi mo dapat sundin yan. Ang priority natin, ituloy mo pa rin, not priority para sa iba, pero sa'yo, priority mo ang retirement mo. Kasi sa gusto natin, tatanda tayo. Kaya maraming hindi ready sa pagtanda, hindi nila naging priority. Share ko uli ang nabasa natin o na-research natin that 8 out of 10 na pa-retire hindi financially ready. Huwag tayo sumali dun sa 8. At least tayo yung 2 na ready tayo. Not priority of other people, but this will be your priority. And number 4, that time when Noah was building the ark, it was very hard. Pag tinignan niyo po sa Bible, pag binasa natin, may mga sukat po yun eh. May mga measurement kung ano yung gagamitin ni Noah. Pero sinunod niya yun kahit mahirap ang instruction. Sinunod niya pa rin para yung gusto ni Lord na ark talaga, mabuo siya. So sa atin po, when we are preparing sa retirement natin, it's not easy, it's hard. Di ba mahirap naman talagang mag-ipon eh. Imagine mo kung susweldo ka ng 20,000, rule of 10%, yung 2,000 or 20%, yung 4,000, itatabi mo. Mahirap din kasi yun eh. I-try natin, i-try mo. Kung kumikita ka ng 20,000, yung 2,000 itabi mo agad. Kung hindi mo siya pinapractice, it will be hard for you.
Mahirap pong mag-ipon. Mahirap tanggihan ang sale. Mahirap tanggihan ang buy one, take one. Mahirap tanggihan ang barkada pag may travel. Mahirap tanggihan ang magagandang damit sa mall. Mahirap tanggihan yung masarap na mga pagkain na nakikita natin. Pero, kailangan ma-overcome natin yan. Ma-overcome natin yung mga hard things sa pag-prepare sa retirement. Kasi sa una lang mahirap yan eh. Pag sanay ka ng nagtatabi ng 1,000, 2,000, wala na yun sa'yo yung hirap eh. So nung habang ginagawa ni Noah yung ark, hindi na mahirap sa kanya yung sukat-sukat kasi sinunod niya nung una eh. Okay? So, deliver sa atin po lahat. Mahirap, not priority, very untimely, nobody's doing it, pero kailangan gawin pa rin natin. Okay? Mag-ready sa retirement habang bata. Tayong gumaya sa iba, hindi nakapag-ready sa retirement. Let's go, let's go. Kape po tayo.